Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Carllia ellamicah G. Sello at ngayon ay tatalakayin ko ang mga gampanin ng mga kalalakihan at kababaihan sa panahon ng prekolonyal, panahon ng mga Espanyol, Amerikano, Hapones at pati na rin sa kasalukuyang panahon. Unang-una ay ang mga panahon ng prekolonyal o bago pa man dumating ang mga dayuhan. Ang kababaihan ay may pantay na katayuan sa kalalakihan. Hindi sila na itinuturing na mas mababa kaysa sa mga lalaki at sa katunayan, marami ang nagtatanga ng mataas na posisyon. Sila ay maaaring maging babaylan o ang mga pinakamakapangyarihang espiritual na pinuno ng pamayanan. Ang babaylan ay may tungkuling manggamot, magsagawa ng ritwal at magbigay ng mga payo sa barangay. Sa panahon din ng prekolonyal ay may karapatan sa pag-aari, pamana at pagkontrol sa yaman ang mga kababaihan. Maaari din silang magdesisyon kung gusto nilang magpaligaw o hindi. Nasa sa kanila din ang desisyon kung tatanggapin nila o tatanggihan ang kanilang mga manliligaw. Bukod dito ay aktibo din sila sa ekonomiya, katulad na lamang ng pagtatanim, pagnenegosyo sa palitan ng kalakal at nakikilahok din sila sa mga gawaing pangkomunidad. At kapag naghiwalay naman ang mga mag-asawa ay may karapatan pa rin ang mga kababaihan sa ari-arian at pati na rin sa kanilang mga anak. Ang mga kalalakihan ng prekolonyal ay sila yung mga kinikilalang mga datu, mandirigma o mangingisda, depende sa kanilang katayuan sa pamilya. Ang pangunahing tungkulin naman ng mga kalalakihan noon ay ang pagprotekta sa komunidad at ang pagtanggol sa mga tao sa sakuna o kaaway. Responsable din ang mga kalalakihan noon sa mga gawaing pangingisda, pangangaso, paglalakbay at pagnenegosyo sa mga malalayong lugar. May responsibilidad din sila noon na magbigay ng dote sa pamilya ng babae bilang tanda ng kanilang pagrerespeto at para na rin makuha nila ang kamay ng babae. Ang susunod naman ay mga panahon ng Espanyol. Ang mga kababaihan noon sa panahon ng Espanyol ay humarap sila sa malaking pagbabago. Mula sa pagiging malaya at pantay, naging mahigpit at limitado ang papel ng mga babae. Inaasahang maging reyna sila ng tahanan, nag-aalaga ng mga bata, nagluluto, naglalaba at sumusunod sa kanilang mga asawa. Sila ay hinuhubog ng simbahan at na sila ay dapat na maging mahinhin, relihiyosa at masunurin.
Noon din ay bihira lang magkaroon ng mataas na edukasyon para sa mga kababaihan dahil ang mga paaralan para sa babae ay nakasentro sa pagdadarasal, pananahi at asal Kristiyana. Bagaman limitado ang ilang mga babae ay naging aktibo sa mga pag-aalsa at kilusan tulad nina Gabriela Silang at Tandang Sora. Ang susunod naman ay mga kalalakihan sa panahon ng Espanyol. Noon, sa pananakop ng mga Espanyol, ang mga kalalakihan lamang ay ang nagkakaroon ng access sa formal na edukasyon tulad ng pag-aaral ng batas, medisina, at pagpapatakbo ng mga negosyo. Itinuturing din ang mga kalalakihan noon bilang haligi ng tahanan at taga-desisyon sa lahat ng usaping pampamilya. At sila din yung mas may karapatan sa mga pag-aari, sa politika at komersyo. Sila din ang karaniwang naglilingkod sa militar, simbahan at pamahalaang kolonyal. Nagkakaroon din sila ng tungkuling panlipunan bilang tagapagtanggol ng pamilya at tagapagtaguyod ng relihiyon. Ang susunod naman ay ang panahon ng Amerikano. Noon, ang mga kababaihan sa panahon ng Amerikano ay nagsimulang lumawak ang karapatan ng mga kababaihan, lalo na sa edukasyon. Maraming mga babaeng pumapasok sa propesyon tulad ng pagiging guro, nurse, at iba pang trabaho sa pamahalaan. Noon din ay may karapatan na ang mga kababaihang bumoto at sa pantay na pagtrato. Dito din nagsimula ang ideya ng tinatawag nating Modern Filipina or edukado, Pilipinang edukado, may sariling opinyon at may ambisyon. Ang mga kalalakihan sa panahon ng ang mga Amerikano ay sila ang mas may patuloy na dominanteng kasarian sa larangan ng politika, negosyo, militar at akademya. Sila ang nangunguna sa pagsasabahay ng Pilipinas sa modernisasyon, makina, industriya at bagong ekonomiya. Nananatili pa rin ang kultura ng patriarka, ngunit nagsisimula nang kilalanin ang kakayahan ng mga babae. Sa panahon ng mga Hapones, dito may pinakamaraming babae ang nakaranas ng pang-aabuso, kabilang ang pagkakulong bilang comfort woman.
Naging mas mapanganib ang buhay ng mga kababaihan noon sa panahon ng Hapon. Kaya mas nakafocus lamang sila sa mga pagtatakas, pagtatago, at pangangalaga sa pamilya. May ilang mga kababaihan na naglilingkod bilang nurse, tagapaghatid ng mensahe at nagbibigay ng mga pagkain o mga impormasyon sa mga sundalo. Ang kababaihan ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan sa panahon ng giyera. Ang susunod naman ay ang mga kalalakihan. Sila noon sa panahon ng mga Hapon ang madalas mahuli o mapilitang magtrabaho sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapon. Marami din ang sumali sa guerrilla movement upang makipaglaban sa mga ay para sa kalayaan. Naging pangunahing target ng mga Hapones at sapilitang paggawa o forced labor, pagpaparusa at pagdakip. Ang tungkulin ng lalaki ay nakatuon sa paglaban, pagtanggol at pagtakas mula sa mga panganib. At ang panghuli naman ay yung sa kasalukuyang panahon o panahon natin ngayon. Ngayon, ang mga kababaihan ay nagkaroon na ng gender equality at mas malaki na ang access nila sa edukasyon, trabaho, politika at sa negosyo. At nagkakaroon na din ng mga presidenteng babae ngayon sa kasalukuyang panahon. Maraming babae ang nagiging leader, abogada, politiko, doktor, engineer, sundalo at iba pang mga propesyon. Malaki rin ang papel nila sa kilusang women empowerment, gender rights at social activism. Mas nakikita sila bilang katuwang. Ang mga kababaihan ay mas nakikita sila bilang katuwang, hindi lamang tagabahay, bagaman may ilan pa ring mga tradisyonal na pananaw tungkol sa tungkulin ng mga kababaihan. Ang susunod ay ang kalalakihan. Mas bukas na ang lipunan sa mga lalaki nag-aalaga ng anak, gumagawa ng mga gawaing bahay at sumusuporta sa karera ng kanilang mga asawa. Patuloy na aktibo sa ekonomiya ang mga kalalakihan, pati na rin sa politika at teknolohiya. Ngunit hindi na sila lamang ang sentro ng otoridad. Ang konsepto na pagiging haligi ng tahanan ay napapalitan ng pagiging kapantay na tuwang ng pamilya. Lalong lumalawak ang papel ng lalaki sa emosyonal na suporta, pangangalaga at responsibilidad sa sambahayan.